Kaya naman pala magpasa hanggang sa ngayon ang sikat at marami pa ring naglalagay ng mga halamang ito sa loob ng kanilang bahay. Gusto mo bang pagbutihin ang kalidad ng hangin ng iyong tahanan at hayaan ang mga halaman na tumulong na palakasin ang iyong mood at pagiging produktibo ng sabay? Kung ganun, tuklasin natin ang labing isang halamang nagpapadalisay ng hangin na gumagawa ng ganoon. Isa, English Ivy, ay isang species ng namumulaklak na halaman ng Ivy genus sa pamilya Araliaceae, katutubong sa karamihan ng Europa at Kanlurang Asya. Ang English Ivy ay isang versatile houseplant na maaaring lumaki sa maraming iba't ibang sitwasyon. Ang mga ivies ay maaaring itanim sa mga nakabitin na basket, sa base ng iba pang mga houseplants at sa kanilang sariling mga kaldero. Madalas na sinasanay si ivy sa mga trellis frame o wire topiary form sa iba't ibang formal o kakaibang hugis. Dalawa, Bamboo Palm. Ang Chamaedorea seifrizii o bamboo palm ay isang miyembro ng pamilyang Arecaceae na nagmula sa mga kagubatan na rehiyon ng Central America, Honduras, Guatemala, at Mexico. Ang bamboo palm ay gumagawa ng humigit kumulang sampu o labinlimang mabalahibo, maitim na berdeng mga dahon sa bawat tungkod. Ang mga tangkay ay makapal at natatakpan ng kayumangging hibla na parang kawayan. Ito ay pinakamahusay sa maliwanag, hindi direktang sikat ng araw. Tandaan na ang halamang ito ay natural na tumutubo bilang isang understory na halaman sa kagubatan. Ito ay may magandang shade tolerance at masaya sa na-filter na liwanag o dappled na sikat ng araw. Tatlo, Snake plant. Ang Dracaena trifasciata ay isang uri ng namumulaklak na halaman sa pamilyang Asparagaceae, katutubong sa tropical na kanlurang Aprika mula sa Nigeria silangan hanggang sa Congo. Kilala rin bilang Mother-in-law's tongue, ang yellow-tipped succulent na ito ay naglalabas ng oxygen sa gabi na tumutulong sa iyong huminga ng mas mahusay habang natutulog. Ito ay isa sa mga pinakamahusay na halaman para sa pagsala ng hangin ng formaldehyde, xylene, benzene, toluene, at trichloroethylene. Apat, Rubber plant. Ang mga burgundy evergreen na punong ito ay nagmula sa India. Ang mga ito ay isang napakatibay na halaman na mahilig sa maliwanag, sinala na liwanag at lingguhang pagtutubog sa tag-araw at dalawang linggong pagtutubog sa taglamig. Ang mga halamang goma ay maaaring lumaki sa isang maliit na palayok o mahikayat na lumaki sa isang malaking panloob na puno sa mga paso o tuwid sa lupa. Inalis ang mga lason, xylene, benzene, formaldehyde, at trichloroethylene. Lima. Boston Fern. Ang isa pang magandang houseplant sa listahan ng air purifying plants ay ang Boston Fern.
Ang madaling palaguin na pako na ito ay kilala sa hugis espada nitong mga dahon na ginagawang perpekto para sa isang nakasabit na basket o pedestal. Ang Boston Fern ay umuunlad sa mahalumigmig na kapaligiran at nangangailangan ng pare-parehong kahalumigmigan. Panatilihing masaya sila sa regular na pag-ambon, mamasa-masa na lupa, at ilagay ang mga ito sa hindi direktang sikat ng araw malapit sa mga bintana, balkonahe, at patio. Anim. Golden Pothos. Kilala rin bilang Devil's Ivy, ang halaman na ito ay maaaring kasing lapit ng mga halaman na hindi masisira. Ang pothos ay may makintab, hugis puso na mga dahon at may ilang mga natural at nilinang na varieties upang magdagdag ng mga kagiliw-giliw na mga dahon sa iyong tahanan. Ito ay umuunlad sa iba't ibang kondisyon at maaaring lumaki hanggang walong talampakan ng haba. Itinuturing din itong isa sa mga pinaka-epektibong panloob na halaman na nagpapadalisay ng hangin para sa pag-alis ng mga karaniwang lason. Pito. Calathea. Ang halaman ng Calathea ay may mga dahon na ipinagmamalaki ang isang masayang pattern na ginagawa itong isang kakaiba at natatanging halaman para sa dekorasyon ng bahay. Binabago ng halaman na ito ang anggulo ng mga dahon nito sa buong araw depende sa araw, kaya maaaring magmukhang gumagalaw ito sa buong araw. Ang mga dahon ng Calathea ay magsisimulang mabaluktot papasok kung ito ay nauuhaw, kaya tubig sa sandaling mapansin mo ito at dapat itong tumalbog ng mabilis. Tumutulong na alisin ang benzene at carbon monoxide. Walo. Dumb cane. Ang dumb cane ay isang maladamo na halaman ng pamilyang Arum, R C A, na karaniwang itinatanim bilang isang houseplant. Maraming horticultural na uri ang nabuo at ang halaman ay pinahahalagahan para sa kanyang kaakit-akit na mga dahon at kakayahang tiisin ang mababang intensity ng liwanag. Ang dumb cane ay katutubong sa tropical na Amerika at sa West Indies. Ang mga nilinang na varieties ay karaniwang may malalaking simpleng dahon na kadalasang sari-saring kulay sa iba pang mga gulay. Kung ang mga orchid ay ang mga high-maintenance na beauty queen ng indoor gardening, ang dumb cane ay ang natural na kagandahan na nakatayo sa mga pakpak na wala sa spotlight. Siyam. Merve plant. Karaniwang lumalago bilang isang potted houseplant, ang merve plant ay isang kumakalat na evergreen perennial na may delikadong ugat, malalim na berdeng mga dahon. Bagamat ang pinakasikat na kulay ng ugat ay silvery white, maaari ka ring makahanap ng mga varieties na may mga ugat na pula, pink, puti, at berde. Ang halaman ng merve ay isang mababang lumalagong creeper na perpektong akma para sa mga terrarium o mga hardin ng bote. Sampu. Parlor Palm. Ang magandang parlor palm, na kilala rin bilang Bella Palm o tabletop palm, ay may mahaba, mikantab na berdeng dahon.
Ang mga parlor palm ay kilala na nag-aalis ng mga mapanganib na kemikal tulad ng benzene at trichloroethylene sa hangin. Ito ay pinakamahusay sa maliwanag na filter na liwanag na may kaunting pagtutubig. Ito ay mas mahusay na sa ilalim ng tubig ang iyong parlor palm kaysa sa labis na tubig ito. Asahan na diligan ang mga ito tuwing isa hanggang dalawa linggo. Ang mga parlor palm ay ligtas din sa alagang hayop, kaya maaari mong panatilihin ang mga ito nang hindi nababahala tungkol sa kalusugan ng iyong alagang hayop. Labing isa. Peace Lily. Ang Peace Lily ay kilala sa pagiging isang superstar pagdating sa pag-alis ng benzene sa hangin. Bilang karagdagan, ang magagandang puting bulaklak nito at ang mapusyaw na amoy ay ginagawa itong makapangyarihang air purifying plant na isang kaakit-akit na opsyon para sa mga may-ari ng bahay. Ang mga peace lily ay nangangailangan ng maliwanag, sinala na liwanag at mas gusto ang mas maiinit na mahalumigmig na klima. Sa makatuwid, kailangan nilang matubigan at mamban ng madalas sa tag-araw. Maaari kang makatakas sa mas kaunting pagtutubig sa taglamig ngunit mag-ingat na huwag hayaang matuyo ang lupa.